Pogi. Nakad lang naman. <laughs> Pogi. So yo, what's up guys, no? Dito tayo sa BOSSMEL Custom Seats Dasma. Alright. So, interview naman natin mismo yung ating mga staff, syempre. Kung paano yung mga proseso na ginagawa nila. So, pasukan natin yung ating production para magkaroon kayo ng idea guys. Alright? So, nandito tayo sa production mismo guys, no? So, pasukin na natin ang ating mundo ng production. Alright? Yan ang mga ating mga matitigas. Alright, syempre una natin kay Jerome.
Mayabang.
Okay. <laughs> So, usually, ano ba yung mga ano? Ano ba yung mga kadalasan na mga ginagawa natin dito sa BOSSMEL Custom Seats? Right?
Ano ba?
Ah.
Pinakamadali ba or pinakamahirap?
Yan, yung mga common lang, yung mga ginagawa mo. Alright, sa mga ano.
Flat sheet, ah, solid, solid quality na reform.
Okay.
Wow, solid quality na reform.
Yon, yon. So, ang sinasabi ni Jerome guys, usually kasi sa pinaka-common, ah, mga flat seat or semi-flat seat, mga ganon. And also yung mga namumroblema sa mga matitigas na upuan, mga ad foam, mga ganyan.
Sanay, sanay kami magbigay ng comfort.
So, yon. Lalo na yan si Jerome, magaling mag-comfort yan guys. Alright?
Upuan.
Ng upuan.
Tama.
Sigurado ko upuan lang.
Pwede naman.
<laughs> Alright. So yon, isa sa pinakamatikas mag-reform o magtabas at magdagdag ng foam sa BOSSMEL Custom Seats. Alright. So, uh, flex na natin si Jason, no? Right? Actually, siya yung pinaka ano natin, senior. Ayan, oh, kita yung may mga puti-puti na. Oh. <laughs> Senior sa staff ng BOSSMEL Custom Seats, what I mean,
Cute naman.
Oh, wag senior citizen.
okay? Uh, like example, siya yung uh, mga gumagawa ng mga camelback natin, especially sa mga big bike, alright? So, usapan tahi naman tayo, tela, okay? So, question lang, son, no? Sa tahi ba, paano bang at proseso niya? Ano bang ginagamit natin na sinulid ba yan or ano ba yan? Anong klaseng ano ba yan?
Nylon to.
So, nylon.
Sinulit siya pero nylon. Mas makapal siya sa mga ano.
So, sa normal na sinulid, sa cotton, no?
Oo. Oo.
Okay. At yung sa, sa tema ng tahi, ano ba yan? Uh, yung mga pang big bike ba, tsaka yung mga pang scooter, pare-pares lang ba yung mga hubog niyan? Or may pagkakaiba pa rin?
Ma, ma, masyadong malaki yung pagkakaiba. Uh, mas mahirap ang pagkakat ng big bike kasi yung ano ba to, yung paano pagparka, may kanya-kanyang pamamaraan para mas maging maayos yung pagparka at pagkay.
Okay.
Hindi lang siya basta ikakat mo lang yung tela. Pag-iisipan mo talaga yung bago mo siya ikat, ano yung magiging epekto ng gagawin mo at magiging tama ba ito, yung mga ganun.
Yeah. Alright. So, kaya pala minsan may mga custom seats tayo, especially sa mga big bike na magtataka medyo mas mataas sila ng bahagya kumpara sa mga normal na upuan, no? Mm. Siguro dahil din sa mga design, sa mga custom na ano nila.
Hindi lang, oo, hindi lang sa dahil ano, hindi lang sa dahil na big bike sila, tataasan na kagad natin.
Mm-hmm. Yeah, oo. Hindi naman dahil sa maganda yung motor nila kasi kaya mahal yung singil, hindi. Kasi nasa ano rin yan eh, kung paano gawin, tama ba?
Oh, sa proseso ng tahi,
Mm-hmm. Also, syempre, lalo na yung mga ginagawa Natin dito may mga frame extension tayo na tinatawag, di ba?
Ay, iba.
Tama, di ba? Uh,
Saka big bike yan, dapat mas maayos yan, dapat mas maipagmamalaki nila yan.
yes, oo.
Yung bawat ginagawa natin dito sa BOSSMEL Custom Seats.
Oo. Sa bagay. At di maiwasan, medyo may may takes time din, no? Mga ilang oras din bago matapos talaga, no?
Oo.
Kasi hindi rin siya pwede madaliin, di ba? Ito nga pala, flex natin din, siyempre si Rogie. Okay. Isa sa bago sa atin sa BOSSMEL Custom Seats. Okay, isa sa bagong staff natin. Pero kung mapapansin natin guys, yung galawan niya is hindi na pangbago. Alright, so mabilis siyang matuto.
Boss Mel.